Hello guys! Mega love shout out! Unboxing. Pinaalis ko muna ang asawa ko bago ako mag-unboxing <laughs> kasi hindi niya alam ito. Kaya yan. Order ko sa ano, sa online. Hindi ako sigurado kung ano tong mga ito kasi limot ko na. Ay, wow! Bag. Tignan nga natin. Tignan natin ang bag na ito. Ay. Malaki. Pang everyday. Ayos naman. Ayan. And next. Ano ba to? Hindi ko alam kung ano to. Tignan natin kung ano ito, guys. Tignan natin. Ano kaya to? Ay, ayan na. Meron naman mas ano pa. Ano bang meron dito? Aba, iba yan. Iba rin ito. Naku. Cha-chan! Ah, yung pang ano sa kurtina. Naku. Tali ng kurtina. Oh, ayan. May magnet. Oh, ayan. Kasi wala akong tali sa kurtina ko, oh. Ayan. Next. Ah, ito yung nilalagay sa ano? Sa loob ng sapatos. Maganda dahil malambot. Para sa anak ko. Ito, sticker. Lalagay ko doon sa ano, ng washing machine namin, sa harapan ng <laughs> washing machine. Ito, ano naman ba to? Diyos ko, pag nakita ng asawa ko to, sasabihin na naman, kung ano-anong pinaggagastusan mo ng pera, sasabihin na naman mo.
Ah, alam ko na kung ano ito. Yung halimbawa gagawa ka ng pandesal, kung gagawa ka ng dough. Oh. Ilalagay lang ito, oh. Gagamitin. Mega love shout out sa lahat. <laughs> Ah, dalawa pala na order ko, oh, pang sa kortina. Ito, ano naman to? Kung ano-ano. Ah, alam ko na kung ano to. Kahit saan ka pupunta, pwede mong dalhin ito kung ilang kilos yung bagahe mo. Yung pan-hand carry at saka ano, may baterya ito, oh. Ang ganda. Kasi ito ilalagay mo lang to. Nakita ko to sa ano, sa airport ba? Nung pumunta kami sa Cyprus, may bata. Oh. Di ba ikakawit lang yung maleta tapos bubuhatin mo ng ganyan. Tapos magpapakita naman dito kung ilang kilos siya. Wow, very nice. Satisfied. Next. Ano ba naman to? Ano ba to? Ano ba to? Ano ba to? Ah. Cutex. Cutex? Paliser? Ito naman. Wow. Maganda. Gusto ko to. Next. Ano ba to? Ah, ito yung, Diyos ko. Maganda sa ano, sa picture. Ito yung lalagay ko sa ibabaw ng washing machine para kahit matalsikan ng tubig yung washing machine, hindi nag-ano. Next. Ano ba to?
Ah. Panlagyan ng toothbrush, toothpaste. Next, ano ba to? Ah, yung nilalagay din sa washing machine, yung catcher. Kahit ilang kulay, kahit anong kulay ang ilalagay mo sa washing machine mo, basta maglagay ka ng ganito, hindi magkahawa-hawa. Ayan. Wala na ba? Meron pa ba? Meron pa. Ano ba to? Ah, ito naman is alam niyo ba kung ano ito? Alam niyo ba? Yung ilalagay dito, oh. Teka. Ganyan, oh. Para kahit sa loob ng bahay, kung gugupitan ko yung asawa ko, yung buhok hindi magkalat. Ito, mapupunta siya rito. Ayan, ganyan. Ayan. Kasi pag winter, guys, pag winter, kung ano-ano ang sinasalo ko doon sa asawa ko, yung dahil ako naggugupit sa kanya. Meron pa ba? The last one, hindi ko alam kung ano ito. Last, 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 ano pa ba ito? Ano ba to? At balot na balot. Ah, Cutex, oh. Balot na balot. Kita mo ba naman ang pinagbalutan, oh. Meron din isa. Ito yung ano, pag nagka-crack pala ang kuko, ito ang ilalagay. Oh. Pero ito naman ang order ko, di ba? Maganda naman ito. No age daw, no age. Cover the range, natural pink, natural pink. Oh, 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 maganda. Ayan. Mabuti na lang, umalis ang asawa ko.
Otherwise, maano pa ako nito, Diyos ko. Kaya tiniis ko, nung pagkakuha ko sa ano, sa post office, tiniis ko na hindi binuksan na ito, kahit atat na atat ako na buksan. Talaga hindi ko na binuksan kasi nga alam ko magagalit siya. Oh. Hindi ko alam kung saan ko na naman i-ano to, itatago. Nako, Diyos ko. Patay tayo dyan. Tapon ko na agad yung mga ano. Oh. Total, ito naman very useful ito. Kaya matutuwa siya. Pero yung mga iba, hindi yun matutuwa. Magagalit yun. Kaya yun. So, yan guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood na kahit ganito lang. <laughs> Ito yung pangkabuhayan ko na sa ano. <laughs> May darating pa. Kasi nga, hindi ko alam kung ano ito. Ano bang saan ko ba gagamitin ito? Ah, alam ko na kung ano ito. Diyos ko, ano ba naman yan? Yung ilalagay sa ilong para hindi ka humilik ng humilik. Oh, susubukan ko ito. Baka sabihin pa ng asawa ko pagka ginamit ko to. Baka pag hindi na niya marinig yung hilik ko, baka sabihin, patay na ang asawa ko. <laughs> Patay tayo dyan. Ang init guys, naiinitan na ako. Diyos ko, sobra. Kaya, ayan. Aalis na ako magsiswimming. Dahil kasi pag nandito ang asawa ko, I'm sure, hindi ko mabubuksan agad-agad ito. Paano ba pagka-close nito? Hindi ko na alam kung paano ko ito-close ito. Ay, aywan ko. Ambot sa langaw. Ito naman, sticker na to. Hindi ko na alam kung ilan ito. Basta, kaya pala nawawala na yung <laughs> laman ng bangko ko. Ito naman, everyday lang naman na ano, gagamitin. Titignan natin kung ano. Kala ko ba naman maganda? Diyos ko. Pwede din naman na hindi na gamitin para ano na lang.
Ipasalubong na lang, pero matagal pa naman ang uwi ko, masisira din ito. Ayan, ganyan lang. Oh. So guys, maraming maraming salamat. Mega love shout out sa inyong lahat dyan na nanonood, mga team Baklas, Team Pahid, and Pinoy Vloggers Charity. Maraming maraming salamat. At saka kahit hindi yung mga ano, hindi ka kasama, basta mga kaibigan, mega mega love shout out sa inyong lahat. Okay guys, bye-bye you!